Nagising ka na ba ng mabigat ang puso na parang may sira sa loob mo, pero hindi mo matukoy kung ano? Siguro pagod ang katawan, haba, ng inisip, o tahimik na sigaw ng kaluluwa ang umihingi ng kung ganito ang iyong naramdaman. Hindi aksidente ang pagdating mo sa panalangin na ito ngayong umaga. Gusto ng Diyos na kausapin ka galon ako galon. Manatili ka hanggang matapos. Hindi lang ito mga magagandang salita o basta relihiyosong ritual. Isang paglalakbay ng pagbabalik loob o te pagpapanumbalik ito. Sa panalangin na ito, ialay mo ang mga inakpis na hindi mo na kayang buhatin. Matatagpuan mo ang kapayapaan kung saan dati ay kalituhan. O te makakatanggap ka ng pagaling kung saan inakala mong sugat na lang ang natira. Hindi lang ito isang makapangyarihang panalangin, ito ay muling pagkikita kasama ang banal na Espiritu, ang gabay ng Diyos at ang pag-asa sa Kanya na nagpapanibago sa lahat ng bagay. Bago tayo magsimula, maiwan ka muna ng tapat na komento sa ibaba ng bahagi ng iyong buhay na nangangailangan ng pagaling ngayon, ang iyong puso, ang pamilya, o ang iyong pananampalataya. Gusto kong mabasa yon, ipanalangin kasama mo o te ipahayag isinusulat pa rin ng Diyos ang mga bagong simula. Sama-sama tayo sa paglalakbay na ito ng pananampalataya. Bago pa man sumikat ang araw, may biyayang nagigising sa atin ang simpleng katotohanan na tayo ay nabubuhay at sapat na iyon bilang dahilan ng pasasalamat. Ilang tao ang hindi na nabigyan ng pagkakataong iyon ngayon. Pero narito kami nga may bagong pag-asa sa kamay. Ang pasasalamat ay susi sa pagbubukas ng mga di nakikitang pintuan hindi lang sa mga biyaya, kundi pati na rin sa kapayapaan ng loob na hindi kayang ibigay ng mundo. Ang pagsisimula ng araw sa pasasalamat ay parang pag-tune in sa frekwensya ng Diyos ang kapag bumangon ka nang nagsasabing, "Salamat, Panginoon," nagbabago ang iyong kapaligiran. Kahit huwag na maalis ang mga problema, may nagsisimulang bumagay sa loob mo na lumilikha ng gas espiritual mula sa langit. Dun, sa sandaling iyon may piyogeng Na ang banal na espiritu para kumilos. Pasasalamat ang pagkilala na sa kabila ng laban, ang gawa ng Diyos ay bagong-bago tuwing umaga. Gawin natin itong isang nakagawian, bago pa kape, bago pa ang cellphone, bago pa ang gulaen, umaga huminto, sandali, at sabihin, "Panginoon, salamat po sa isa na namang araw." Hindi kailangang mahaba ang panalangin. Dapat lang tapat. Paano ba ayon? Simple lang, pero makapangyarihan kung kilala ng puso ang pabor ng Diyos. Lumalakas ang kaluluwa at walang mas maganda pang pagsisimula ng araw kaysa sa presensya ng Diyos na balot ng kanyang mabuting layunin at protection. Maligayang pagdating sa sandaling ito ng panalangin. Hindi ka narito nang aksidente, may layunin ang Diyos sa bawat hakbang mo, kasama ng sandaling ito. Natutuwa tayo na nandito ka dito. Tinatanggap hindi lang ang iyong pagkatao, kundi pati ang iyong mga sugat, mga tanong, at mga pangarap. Ang lugar na ito ay ligtas, espesyal na espasyo na puno ng pananampalataya, konsagrasyon, at patnubay espiritual. Isang dambana ng kapayapaan kung saan kumikilos ang banal na espiritu kahit sa katahimikan. Siguro nagising ka nang wala pang plano o kaya'y parang hindi mo alam ang gagawin, pero ang Salmo singkwenta y tres ay nag-aalala tuwing umaga, Panginoon, naririnig mo ang aking tinig tuwing madaling araw, inilalapit ko sa iyo ang aking panalangin at ako'y naghihintay. Hindi ito malamig na gawin. Ito ay espiritual na pagpihit, pagbabangon araw-araw ng may pag-asang nakikinig ang langit na naroon ang Diyos, at ang plano niya ay mabuti, ganap, at kaya bago ka kumilos sa araw, maglaan muna ng sandali para sa Diyos ang kausapin mo siya at kung hindi mo ay alam kung ano ang sasabihin, manahimik ka lang kasi naiintindihan niya pati ang hindi nasasabi. Nawa'y maging malakas na panalangin ito yung kanlungan, pagaling ng kaluluwa at patnubay para sa hindi ka nag-iisa nasa pakikipag-ugnayan ka sa Kanya na nagagabay sa iyong mga hakbang kahit hindi mo pa nakikita ang landas. Siguro wala ka pang lahat ng kasagutan. Pero ang magandang balita ay nasa iyo ang siya na mismong sagot. Kaya ka nang malalim, bumangon na may layunin, at lumakad na taas noo. Ngayon, hindi ka nag-iisa. Ang banal na espiritu ang gagabay, magpapalakas, at aaliw sa iyo.
Kung saan may kadiliman, siya ang magiging liwanag. Kung saan may sakit, siya ang magdadala ng kagalingan. Kung saan may pag-aalinlangan, siya ang magbibigay ng direksyon. Bago ka umalis, nais kitang anyayahan isulat sa mga komento kung paano naging ang sandaling ito sa Diyos para sa iyo. Ibahagi ang iyong kahilingan, ang iyong pasasalamat, o simpleng sabihin naniniwala ako sa iyong presensya, Panginoon. Ito ang ating pakikipag-ugnayan. Ito ang ating altar. At kung ang panalangin na ito ay nakipag-usap sa iyong puso, ibahagi ito sa isang taong nangangailangan ng kapayapaan ngayon, sapagkat kapag nagtanim tayo ng pananampalataya, tayo ay aanihin ng himala. Tara na sa huling bahagi ng video. Kaya ang ating naranasan ngayon ay higit pa sa isang simpleng panalangin sa umaga, isa itong pakikipagtagpo sa banal. Isang sandali ng buong pagsuko, ng espiritual na kagalingan at ng muling pakikipag-ugnayan sa presensya ng Diyos. Bawat salitang binigkas dito ay isang binhi at maniwala ka, ito'y mamumulaklak sa tamang panahon. Sapagkat ang taong nagsisimula ng araw sa panalangin ay nagsimula ng tagumpay. Maaaring ikaw ay patuloy na umakap sa mga kabayo. Pero ngayon, may bago kang pananaw. Alam mong hindi ka nag-iisa. Ang direksyon ng Diyos ay magpapasorpresa sa iyo sa maliliit na bagay. At ang kapayapang tinanggap mo ngayon ay simula pa lamang ng isang bagong paglalakbay ng pananampalataya, kagalingan, at layunin. Tandaan, ang kagalingan at pagbabagong espiritual ay hindi biglaan. Ito'y nagsisimula sa isang hakbang. At ang unang hakbang ay nagawa mo na. Ngayon, sabihin mo sa akin, anong bahagi ng panalangin ito ang pinakanakatimo sa iyong puso? Alin sa mga salitang ito ang tila isinulat para sa iyo? I-komento mo rito sa ibaba. Sama-sama tayong bubuo ng isang puwang ng pananampalataya, suporta, at pakikipag-ugnayan. At kung ang mensaheng ito ay tumimo sa iyong puso, huwag mo lang i-like ang video. Ibahagi ito sa isang kaibigan, isang ina, isang ama, isang taong kailangang malaman na may pag-asa pa. Mag-subscribe sa channel at i-activate ang bell sabay.
Tayong lalakad sa pananampalataya araw-araw.